Sa'yo na at tapos na.
Kung papasukin niyo po ang ganitong larangan, dapat meron kayong pagpupursige, meron kayong pagmamahal sa ganitong genre. Pag-usahan niyo yung kung ano ba, kung ano bang dapat, tsaka hubugin niyo yung sarili niyo sa ganitong larangan upang makamit niyo yung napagdaanan ko. Ako po si Osin, handa na makipagpaastigan dito sa Baguio.
Kumusta mga batikan? Kumusta ang mga taga Baguio? Osin lang naman to, tandaan, wala pa rin nagbago sa lamang kang humubog sa katauhan ng punyal kapag tinarak sa unday mga hangal na bubuwan. Kasi ngayon ko lang ulit ginamit mga technical upang makita nila na astig ako sa pagtatanghal. Di na kailangan ng gimbal para tawagin na maangas sa sampal, parang dampi ng higanting kumakaring. Pas, mas tumikad ako mo ba sumula sa mahalagay tayo ang kilabot dito sa ganitong larangan na apaka nakalara bawat teritoryo na sako kakaiba bawat timpla gusto mong maipagsandok bawat kagat na nakabuelo di makaya ng tandok bawat tampok na nakalatag simpatya sa amin na ayon pagdabangasan ng isa buong hukbo ang disang ayon inggitero na katwiran ay parang sistema natin pagpangalan ko na ang nabanggit talaga si Osin ngayon di pa tapos sige akin ang bibilisan kasi naman kayo dyan kumusta naman dyan magpayo lang kayo para hindi kayo maulanan. Naku Y T M kaya nga astig pag naulanan. <laughs>
Kanino mo i-dedicate yan?
Uh, para sa mga magulang ko po. Si Papa po, wala na po siya. Ako, naghanap na ng iba yon.
Ah, nangapit bahay.
Nangapit bahay na yun.
Si Mama?
<laughs> Eh, Mama?
Uh, tatrabaho naman po sa accountant po siya.
Hmm.
Ah.
I'm sure mapapanood ng parents mo ay ng mami mo. So, kung meron kang gustong sabihin sa kanya ngayon, ano yun?
Uh, Nay, pasensya kung ako minsan, pero ito talaga yung gusto ko, ang pagrarap. Gusto ko lang patunayan ang rap ay isang form of art at entertainment, hindi lang puro about drugs and any other.
Dahil dyan, narito ang Ulirang Anak Award. Mga bata, tularan si Kuya Bullet.
Yeah! Ngayon ay muli na naman magbibito ng mga kataga mula sa dila ng sambata na hinila pababa pero nanatili matigas at di na ako nagpahupa. Patuloy lang sa agos at sa Diyos ako nanaligan ang dahilan ko ba't ako ngayon naging astig parang T M.
Itong susunod, dumiretso dito bago matapos ang kanyang practicum bilang isang guidance counselor at may advice siya para sa mga nangangarap maging rappers.
Uh, ang mapapayo ko lang sa mga batang nahihilig sa pagrarap, pagpatuloy nyo lang kahit wala kayong oras, pero kung kagustuhan nyo naman, kahit konting salamin lang, kahit may makisalamin kayo sa salamin ng mga girlfriend nyo, praktisin nyo yung mukha nyo.
Lumalampas pa sa sapat ang banat kong inungkat. Panibago makabago ang aklat kong binuklat. Baguio City represent. Yo, fifteen seconds, ubusin na to para payuhan ng mga bata para matuto naman tumula. Yo! <laughs>
Doon na lang po kayo sa guidance. Libre pa, unlimited time.
Mula sa guidance, diretso classroom naman tayo kasama ang English teacher nating Karepublika.
As a, as a teacher, <laughs> tuturuan ko yung estudyante. So, uh, dati kasi Tagalog lang sinusulat ko. So, nung natuto akong mag, magturo, um, yun, I started working out with songs na related dun sa profession ko, sa English. So, yun, it helped a lot. Ako'y astig dahil ako'y taga-Republika, pumipintig ang mga salitang sa puso ay nagmumula. Kahit sa harapan ng mga tao, ako'y namumulat, nahihiya. Ito pa rin ako'y tumutula. Tapos na ang pangbungad, ngayon ako'y uusad. Mabilis ang takbo ng oras kaya dapat hindi ko kupad-kupad. Buong araw mula bukang liwayway hanggang magtakip silim. Isasagad ko ang oras dahil ang oras ay ginto. Tapos na ang aking isang minuto, oras na para huminto. Peace out.
Batch one pa lang yan ng mga astig na freestylers. Mukhang tinodo na talaga ng mga taga Baguio ang hamon. Sa pagbabalik namin, marami pang mga paastigan at talaga namang freestylan. Dito lang yan sa pagbabalik ng T M RAPublika Battle Season.
T M RAPublika Battle Season two! Lumabas ang pinaka-astig dito! Humarap sa akin! Ha! Lumabas ang pinaka-astig! Kaya kong harapin yan!
Bakit pare? Anong problema?
<laughs> Hindi! Gusto ko lang malaman niyo yung pinaka-astig na promo ng T M, yung Astig Combo fifteen. Ha? Ha! fifteen pesos! Sa fifteen pesos mo, meron ka ng thirty minutes sa pantawag at unli text. I-type mo lang ang A C fifteen sa eight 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 eight. Astig, di ba? Ah. Katulad nito. Whoop. Oh. <laughs> Hep, hindi lang yan. Dahil sa limang piso lang, pwede pang i-extend ng isang araw. I-text mo lang ang extend to eight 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 eight.
Oh! Kaya kung totoong astig ka, dito ka na sa Republika ng T M!
Ako astig na may mas astig pa pala. Akala ko
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng T M. Mas buo ang araw mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng T M. Mas buo ang araw mo!
Akala ko astig na may mas astig pa pala. Akala ko
Nandito pa rin tayo sa breezy and beautiful Baguio City! Ito pa rin po mga kabarkada ang T M RAPublika Battle Season two.
At kung naastigan na ho kayo sa mga freestylers natin ng Batch one, naku ho, abangan nyo ang pasabog ng Batch two, Load V T R.
Starts now.
Now.
Bakit ba ako astig? Yan ang simpleng katanungan. Ngayon maririnig ang posibleng kasagutan kalaunan. Dati ako'y walang koneksyon. Itong kantang ito ay para sa lahat. Gumawa ng mabuti at maging karapat dapat sa harap.
Ano, nagbibinata lang, kuya?
Nakakapagod man ang biyahe, lalo na sa Kennon. Enjoy ka rito pag nagpicture sa Lion. Yung malamig, daig mo pang nag-flight. Enjoy ka rito lalo na pag nasa right park. At lalo na doon sa Botanical. Kapag gusto mong magsimba doon sa katedral. Kung nilalamig, magsuot ng bonnet. Di ka magsisisi sa banding, sa mga banding at moments.
May karir sa Department of Tourism, bagong endorser ng Baguio City.
It's more fun in the Philippines.
Mga mukhang konkreto, kumpleto, di ka tatagal kahit hindi ko gustong umalis. Habang iskot sa bilis, ikay magpapawis, di mo man gusto pakinggan na hindi mo matiis. Ah, yeah, napagod ako. Teka lang, may oras pa ba?
Yes, three seconds.
Gusto niyong makarinig pa ng isa?
Two, one, and time.
Mas...
Humahabol pa yata ang minus points mo. Imbes na good job, na bad word ka tuloy.
Sorry, sorry.
Kung good job rin lang ang usapan, pasok na sa listahan itong karepublika nating game na game kahit may kapansanan.
Um, ako nga pala si Ismael Joseph B. Amistad from Baguio City. Tawag nila sa akin dito is Penguin. Tinawag akong Penguin kasi um, simula nung high school ako, parang sakang ako maglakad. Yun na rin ang pinangalan sa akin hanggang sa mga pumunta ako sa mga gigs dito. Nagmula doon sa kapitbahay ko. Matagal ko na, kababata ko pa. Nagra-rap siya pero matagal na. Uh, hindi ko alam na nagra-rap siya. And then one time, inimbita niya ako doon sa grupo nila. Uh, nakimiting. Ayun, nagkaayayaan. Kaya nainganyo ako sumali. Simula nung bata ako, nahulog ako sa... Pabayaan ako ng yaya ko. Kaya nahulog ako sa lamesa. Ayaw na ng mga magulang ko na magkaroon ng kalulong. Parang sila-sila na lang, yung mga kuya ko na lang. Um, pero napabayaan din ako, nahulog din ako sa double deck. Pero ngayon, survive pa rin ako, nakakakita pa rin kahit papano. May isa pa rin ako mata na pwede kong itingin. Kumbaga parang nabali man, nabali man yung isang paa ko, humahakbang pa rin yung kaliwa. <laughs> Hindi ako nawawala ng pag-asa, makakakita pa rin ako one time. Ang rap naman para sa lahat ng tao eh. Pero kahit may kapansanan ka man, at least nakikilala yung pangalan mo. At least magiging sikat sila sa'yo kung sabihin man nilang bulag ka pero rapper ka. May pangalan ka pa rin uh, pinapangalagaan.
Timer starts now.
Hindi sapat na kapansanan para ibaba ang iyong pangalan. Kung meron kang pangalan, sadya mo ring ipaglaban. Kung ano man natagpuan, sadya mo lang tahakin ang daanan ng diretsyo. Tingin mo man malabo, tingin mo rin diretsyo, kahit saan mapadpad, huwag kang lumigo. Baka magkamali ka ng daanan, mawala ka pa sa landas mo. Kaya nandito tayo. Medyo pumipiyok ako, o man ay kabado, diretso pa rin. Aking paningin, aking tatahakin, medyo nawawala ng boses kaya ipaglaban na rin ang hip-hop sa Baguio, ipagsigawan na rin. Nawawalan ako ng boses kasi na-excite ako, men.
Bakit ako astig? Kasi ako ay matalino, kaya ako astigin. Bakit ko nasabi? Kasi smart people use T M.
Wow! Eto pang isang nangangarap maging T M endorser. Gusto mo din ng free phone?
Etong susunod nating karepublika, hindi material kundi magandang buhay ang pinapangarap para sa kanyang mga mahal sa buhay.
Ako po si Justin Roy Ofianga, pero mas kilala po ako sa pangalang Troy. Dito na po ako lumaki sa Baguio. Tapos dito na rin po, dito ko na rin po nahasa lahat ng talent ko ngayon. Nagsimula po ako since thirteen years old po ako. Tapos uh, yung kaklase ko po nung elementary, nakita ko po siya. Tapos may pinaparinig po siya sa akin na kanta nila. Tapos tinawag niya po ako, mag-record na tayo, ah, sabi. Tapos yun po, sumama po ako sa kanya. Bale, marami rin po akong hinahangaan tulad po nila Loonie, sila Quest po, tapos sila Tyro, Abra, Glock nine po. Pero mas inspirasyon ko pa rin po yung family. Nahinto po ako pa sa pag-aaral nung first year po ako. Nung second year po ako, napasok din po ako sa gang. Pero yung mga naging kaaway ko rin po noon, yun din po yung naging kasama ko ngayon sa music. Parang pinaglapit po kami ng music. Kasi po naisip ko rin po na tumatam-, tumatanda na rin po. Kailangan na rin po magbago. Tapos itong pag-graduate ko po ngayong buwan na to, sakto makakahanap na rin po ako ng trabaho para makatulong na rin po ako sa parents ko. Kung ako po ay pinalad na makapasok sa grand finals po, kung sakaling manalo naman po ako, yung pera po na mapapanalo na ko po, bali, yung store po ni mama, papalakihin ko po. Gusto ko pong magkaroon siya ng sarili ring negosyo po. Kasi wala po siyang ginagawa sa bahay po.
Tsaka yun din po yung pangarap niya. Tsaka si Papa po, bibigyan ko po ng taxi.
Tila ba nawala na ang mga bituin sa bawat gabi tuwing wala ka sa tabi, kahit naisipin ko
Nakatulong po sa akin yung pagra-rap kasi po para sa tahimik na buhay po. Tapos ang libangan ko lang po, pagsusulat lang po ng kanta, record po. Nung tumiwalag po ako sa gang, bumalik po ako ng school, tapos pumasok po ako ng A L S, tapos yun po, nakapasa po ako. Siyempre, masaya po ako. Kasi ito na po yung pagkakataon ko po para bawiin po lahat ng nasayang.
Load.
Astig ako at mas astig pa sa inyo, astig ako na ang pinakaastig sa mundo, astig ako dahil ang dilay madulas. Alam nyo ba, dinaig ko pa si Balagtas. Yeah, titirahin ko ngayon lahat ng mga tumitira, mga sagaba sa buhay ko at naninira. Simula ko pala paikutin ng dila, papalibot sa katawan at mangihina. Sa ambira ko lang, di ko naman na kailangan na uminom ng napakaraming salbat para sa mga tanga na di ko naman alam kung meron ba talagang makulit na patapat. Di ko na nga pilitong iahon, mga salitang hindi ko naman binaon. Kabad na sa dagat di maalon, lumalaban ako sa mga humahamon. Sige, sumago pa sa mga makata na bumubuga ng mga salitang animo ba'y tingga. Di mahatulan ng mga magaling dahil di mapigil ang mga dila ng busa ng tinta. Yeah, ako nga pala si Troy ng pamilyare. Yeah, maraming hadlang na sumisira, pambihira, hindi pa nadala.
Time!
Iipunin na.
Uh, it's an outlet, parang sinabi nila, so that you can convey what you feel. And everybody, if they would like to listen to you, maybe there's something that you can share and would possibly help them out. So, there. Don't give up. Um, mahirap ang buhay. Wala naman nagsabing madali eh. Pero lahat tayo, uh, sama-samang maghirap para maging mas madali. I've got a nil skill, stability to rap I will, busting rhymes like bullets and ready to kill at twenty-six years of age. I'm going on a rampage. Arvid Kazam under the spotlight on stage.
Time out! Pahingin panyo! Na-nosebleed ata ako dun ah.
Astig ako, astig tayo, heto na, makinig ka sa mga bibitawan ko. Astig, kokokol, text, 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 call, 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 gis,
Coco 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 Martin? Yummy!
Alam mo dyan, nanonood sa balat ang kaangasan at kaastigan ng mga karepublika natin dito sa Baguio.
Tama, sa pagbabalik namin mga kabarkada, malalaman na natin kung sino ang sampung pasok at ang mga magtutuloy na astig freestylers ng Luzon.
Sa pagbabalik yan ng T M RAPublika Battle Season two!
T M RAPublika Battle Season two! Habulin mo ako, Jeff.
Makabagong panibagong salita kong halata kong malata kong dumiretsong tumbok sa tare na nakipagsabong sa ibong mayang demonyo.
Anong antas mo? Simple lang ang load ko. Wala akong palong kasi ano kala mo, malukto?
Astig! May upload ko nga sa Epic. Anong nangyari?
F fifteen ka na naman. Simple lang dyan ang solusyon ng T M. Sa Astig F fifteen, unlimited na ang Facebook mo for two days. fifteen pesos lang. Just text Astig F fifteen to eight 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 para tuloy-tuloy na ang Astig Moments mo sa Facebook.
You know, astig ah. Teka, saan mo na ba ako?
Hindi pa nga eh.
Pero na, picture na lang tayo.
RAPublika Battle would like to thank Azares Glass and Sporting Goods, Craftsman Enterprises Glass Awards and Giveaways, Inspire Excellence, Lemonade Hotel, Microtel by Wyndham Davao, Tune Hotel. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng T M. Mas buo ang araw mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng T M. Mas buo ang araw mo!
Akala ko astig na may mas astig pa pala. Akala ko...
Oras na po para magkaalaman kung sino ang pinakaastig sa mga naglaban!
Jeff, uy, ginagawa mo dyan?
Matawa.
Talaga, ang galing-galing. Ay, pero ito, puntahan na natin ang kabarkada nating si Gracia Pantasya para alamin kung ano nang nangyayari dyan. Pasok!
Maraming salamat, Jeff and Chacha. Sana nag-enjoy kayo sa stay nyo dito sa Baguio. Ito na nga ang pinakaabangan ng ating mga freestylers dito sa Baguio. Hawak ko na ang Astig Jis ng Luzon. Simulan na natin. Let's start off with Jonathan Bohol, A K A Pael! Congratulations! Sunod na natin dyan si Richard Valdez, A K A Abi Kilo. Sunod na natin, Louis Clemente, A K A Bastardo. Hindi ka rin magpapahuli, Jose Nico Baladad, A K A Osin. Alec Arthur Aquino, A K A Leklek. Kasunod niyan, si Ruel San Bentres, A K A Son Wills. Palakpakan din kay Justin Roy of Yanga, A K A Trey. Di na magpapahuli si David Ulysses Elamil, A K A Boogie. Kasali ka rin, Mark Merino, A K A Sir Henyo. We're down To our last Astig G's finalist. Sinong gusto? Kasama ka, Christian Elamil! And ito na po ang ating Astig G's na lalaban sa ating laglagan at one-on-one. Kaya naman, Chacha and Jeff, balik tayo sa inyo.
Mga kabarkada, ngayon po tapos na ho ang audition namin dito sa Baguio. Magkakasubukan na po ang mga napiling Astig Jess. Kaya wala nang atrasan to.
Correct, malaking check, Jeff.
Mm-hmm.
Talaga namang hindi sila magpapapigil dahil nakataya dito ang karangalan na matawag na astig freestylers ng Luzon.
Yon. Correct.
Ay nako, nakakaloka. Marami pa silang mga hahamuning ibang mga rappers at freestylers sa iba't ibang parte ng Pilipinas.
Yon sa Kacha, hindi lang pride ang pinaglalabanan dito, kundi yung lugar, yung teritoryo nila. Kaya D J Chacha,